For today's video, mga bossing, isinama kami ng mister ko sa farm. Hindi niya inisip na pagkainit-init. Sinama nga kami ng aking bossing dahil hindi daw kami nasisinagan ng araw.
Raw.
Sabi ko nga sa kanya, hindi na to vitamin C, vitamin S na to.
As.
As in vitamin sunog. Hinayaan ko na nga maglakad-lakad ang bata dahil hinahanap niya ang kanyang papa. Kita niyo naman ang bata, akala mo'y nakawala sa rehas.
Papa.
Ang totoo naman talaga ay hindi kami nakakalabas, nasa loob lang kami ng bahay.
As.
Ayaw ko din naman ilabas, mga boss, dahil ang daming sasakyan sa paligid ng bahay.
May.
Hirap din sa batang to dahil lumalapit at sumasama sa ibang tao. Sa sobrang amo niya, sabi ng ninang niya ay madaling makidnap ito.
Tao.
Todo bantay nga kami sa batang to dahil pag alam niyang bukas ang pinto ay dali-dali itong lumabas.
Mar!
Naaawa na nga kami ng mister ko dahil wala man lang kalaro si Omar. Nagtataka nga kami ng mister ko, biglang natatawa si Omar, tumatakbo paikot-ikot, tapos biglang iiyak.
Come!
Bigla nga akong kinilabutan, sabi ko sa mister ko, baka may kalaro si Omar na hindi nakikita. Inobserbahan nga namin itong bata na to kung sino ba ang kanyang kalaro. At bigla ngang lumitaw ang kuting. Hay nako, ninervyusin pa ako.
Ako.
Kainom ko na yata to ng kape. Si Omar ay 1 year old and 5 months na. Habang lumalaki ay napakakulit naman. Naalala ko pa nga nung dati na sabi ko, sa susunod na magbubuntis ako ay babae ulit. Di talaga ako pinagkaloob kaya binigyan talaga ako ng ayaw ko.
Ko.
Hindi dahil sa ayaw ko, ayaw ko lang ng makulit gaya ng pamangkin kong lalaki. Kahit sa ganun ay nagpapasalamat pa rin kami sa Panginoon. Kahit dumadaan kami sa malaking pagsubok ay never niya kaming hinayaan. Thanks God. At hanggang dito na lang. Salamat sa panonood!
Kalbo.